Reasons to give up para bumitaw sa isang relasyon. Number one reason para bumitaw sa isang relationship is when he or she had already given up. Okay? Kung nag-give up na yung tao sa iyo, then that's definitely a reason para bumitaw. Not at all times, pero mostly kapag bumitaw na yung isang tao sa atin, ano pa bang ginagawa natin, beshi? <laughs> Kung binitawan ka na ng isang tao, eh ano pa hinihintay mo? Diba kasi ang relationship, parang ito yan eh, si lalaki, si babae, o dalawa kayo, kumakapit kayo pareho eh. Pero kung yung isa is nagdesisyon na sa buhay niya na mag-give up, kumbaga umalis na siya, ayan na, nag-give up na siya, ano pang magiging rason mo para kumapit? Saan ka kakapit? Eh nag-give up na nga yung isa. Gets niyo ba yung illustration ko? Ang relationship, ang friendship, o kahit anong relationship, it's two people meeting together and choosing to fight for each other. Kasi nagmamahalan kayo, 'di ba? Nag-give up na nga sa'yo, ba, ika, bakit ikaw hindi ka pa rin bumibitaw? Anong kinakapitan mo? Bumitaw na siya eh. Wala na. Wala na tayong magagawa. So that's one reason to give up.